Simula nagsama tayo, wala ka nang ginawa. Kundi magdudahan ako, mga sinungaling kayo.
Hi! Mga marites kayo! Hello mga kamarites. Inaisip tayo kalokohan ngayon. Ipaprank natin yung mga kapitbahay natin. Tingnan natin kung sino sa kanilang mga marites. What? <laughs> Gagawa tayo ng kalokohan. Silipin natin kung may mga marites dyan. Sa labas. Ayan. Walang marites dyan sa labas. Pero tingnan natin kung imamarites nila tayo. Ipipesto ko lang yung camera mga kamarites sa labas. Pero dito tayo dadaan sa likod para hindi tayo makita. <laughs> Dito sa likod. Tayo dito sa likod. Mga kamarites, magtatago tayo kasi andun si Ate Ambit sa labas. Dito tayo dadaan. Tingnan natin. Tingnan natin kung walang tao dyan. Saglit lang. Wala. Hindi tayo nakikita, kamarites. Magtago tayo dito. Ipupisto natin doon. Saglit lang. <laughs> Saglit lang. Baka makita ko, mga kamarites. Baka makita tayo. Magtago ako. Kunyari nag-open na ako ng tubig, mga kamarites. Dito natin ipipisto to. Speaker natin sa harap.
No, no,
Itago natin dyan yung speaker natin sa harap. O, diba? Sakto. Andun si Ate Ambit. Marites yan eh. <laughs> Ipisto natin ang ating speaker dyan. Tapos na tayo. Baka makita nila ako. Balik ako sa likod. Tago natin yung camera natin. Baka makita ko. <laughs> Tingnan natin kung may magmamarites sa akin ngayon dito. <laughs> Diba? Ipi-play natin yung speaker natin. Kung may magmamarites sa akin, tingnan ko nga kung sino marites sa kanila ngayon. Dito tayo pipisto mga kamarites. Yan. Ayan. Andun yung speaker natin sa harap. Oh, di ba? Yung aso namin nagmamarites na. <laughs> Pinusto ko yung speaker natin sa harap. Tingnan natin yung magmamarites.
Ano? Sana yung pinagmamalaki mo sa akin? Sumagot ka! Ako pa pinag-iisipan Mo ng masama? Kaya pala laging mainit ulo mo. Walang araw na di ka galit. Pag tumatawag ka, lagi kang galit.
Di ba nasipa nun?
Oo! Di mo kayo tatanggi ngayon dahil nakita ko ng mga usapan niyo. Mga walang hiya kayo. Ang tagal kong nagtiis sa mga ginagawa mo.
Ayun na yun. <laughs> Sabi ko na nga ba si Ate Ambet Marites yan eh.
Pero ito na, ito. May ebidensya na ako.
Ulit sa
<laughs>
Ang kapal ng mukha ng babae mo, Pwes!
iba ka. Ay, layo ka. Ulit tayo
Oo.
Wala kayong mapapakinabangan sa mga gamit dito.
mag-MTV ako. Layo ka, oh.
Ito! Ito!
Layo ka, oh.
Sisirain ko lahat ng mga Mga walang
Ayun, ayun. Isa rin pala itong si Wonder Mommy ah.
Wala kayong mapapakinabangan kahit isa dito.
Oo.
Sige!
Marites din pala itong si Wonder Mommy. Oo, oo. Tingnan mo, tingnan mo. Oh, mga Marites pala kayo. Ayun, ayun. Isa pa doon.
Dito, kaya pala, simula nagsama tayo, wala ka nang ginawa. Kundi pagdudahan ako, mga sinungaling kayo, kunyari pa kayo.
Oo, oo. Pasimple itong si Wonder Mommy ah.
Ayan, may ebidensya na ako. Mapapahiya kayo ngayon kasi ipapapulis kayo. Sige, pumunta kayo sa bahay. Hindi! Mga walang hiya kayo!
Ayun, ayun. Pasimple, pasimple ito. Ay, isa rin itong si Wonder Daddy. Oh, di ba? Tingnan mo. Tingnan nyo. Isa rin to si Wonder Daddy, mga Marites din. Saglit, ipaprank natin. Ayun, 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 talagang Marites to mga to. Oh, tingnan nyo nga. Saglit. <laughs> Gugulatin natin sila. <laughs> Gugulatin natin sila. Tingnan, tingnan, tingnan. Hi! <laughs> Mga Marites kayo! <laughs> Minamarites nyo pala ako dyan, ah. Akala nyo, ah. Ay, kayo mga Wonder Mommy at Wonder Daddy, isa rin pala kayo. Ah, pasimple ka dyan, Wonder Mommy.
Akala namin, Tiis, nag-aaway na kayo.
<laughs>
<laughs>
Ah, ano?
Sino yung kausap mo?
<laughs> Ano lang naman ako. Tingnan ko lang kung sinong Marites sa inyo. Pati pala kayo, mga Marites din, ah. <laughs> Pasimple ka rin, Wonder Mommy, ah. <laughs>
Ano ba yan, Tiis? Nabuti mo kami, Tiis, ah.
Akala ko ako lang yung Marites dito, ah. <laughs>
Akala ko talaga totoo eh.
May hawak pang tabo. <laughs> Oh, ito kuya, ito, ito, ito. <laughs>
Kaya na, prank.
Oh, ito. Nagdidilig pa yata.
Nagdidilig pa ako, Tiis, eh.
<laughs> Alam ko na yung mga Marites kong kapitbahay. <laughs> Hindi lang kayo ang nagpa-prank sa akin, ah. <laughs> Nagdidilig pa si Wonder Daddy niyo. Ayun, oh, Marites din, isa kasi Marites din eh. <laughs> Oh, di ba mga Marites, naisahan ko rin sila. Akala nyo kayo lang. <laughs>